At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hi! Good morning po and welcome po sa ating araw-araw na pagpapala sa ating Panginoon. Bago po tayo mag-umpisa, manalangin muna po tayo. Let's pray together. Join me in this prayer. Father, in the name of Jesus, maraming salamat po sa bagong umaga. Meron po kaming bagong lakas, bagong pabor, bagong mga pagpapalang inilaan mo, Panginoon. Lord, kaya this morning or kung anumang araw namin matutunghayan ang aming araw-araw na pagpapalang episode na ito, salong-salo kami, Lord, ng mga inilalaan mo para sa amin. Lord, ito man ay yung mga salita o pagsama ng iyong Santong Espiritu. We are grateful for today, O God. That's why we bless you. In the name of Jesus we pray. All say, Amen, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So, kamusta na po kayo? Ayan, I pray, nasa mabuti po tayong lahat na kalagayan. Alam nyo, sa totoo lang, napakabilis po talaga ng mga araw at panahon. Parang sa isang iglap, no, ay nakakadalawang buwan na tayo ng taon ng twenty twenty-four. And when we talk about this year of twenty twenty-four, sa, lalo na sa buong community ng Jesus Christ Saves Global Outreach, napakaganda po ng propesiya sa atin. Hindi po ba yung propesiya ng paglawak, lalo na ng mga bukas na pintuan? Nako, talaga ito pong taon na ito, ito po yung panahon na hindi natin maa-afford na mag-lax tayo. Kumbaga, eh, parang naka, uh, uh, kumbaga, stand still, no? Hindi natin ma-afford yan, na parang nakastuck tayo sa anumang area o sa anumang sitwasyon natin. We have to be moving on, no? Kailangan talagang tayo ay uh, naka-forward uh, marching, kumbaga, dahil sa mga bukas na pintuan na bubuksan sa atin ng ating Panginoon para tayo po ay makaranas ng paglawak. Paglawak, paglago, you know, pag-increase, yan, pagtaas, pag-angat, name it. No, napakaganda po ng prophecy sa atin for this year twenty twenty-four. Kaya naman, ang pinakamahalaga po na pwede naming ihabilin sa inyo, especially sa lahat ng mga episode po ng ating A A N P, ay magkaroon po tayo ng mas malalim na personal na relation sa ating Panginoon. Kaya naman talagang personalan po ito, tong taon na to, nako, this year is really personal for all of us. It is personal for you. It is very personal for me, sapagkat alam po natin ang ating Panginoon, He is really focusing on us. Kaya naman dapat mag-focus po tayo para masalo natin ang mga pagpapalang ito ng ating Panginoon. Hindi po natin ma-afford na tayo ay, kumbaga, Naka-deadlock sa anumang mga sitwasyon. Ang episode title po natin ngayon is Deadlock. Bakit deadlock? Kasi minsan, alam nyo, sa mga bargaining, lalo na sa, for example, sa labor, yung collective bargaining agreement, may mga agreement, tama po ba? Minsan yung magkabilang panig ay hindi magkasundo, kaya deadlock, no? At minsan sa buhay natin, pwede rin po tayong naka-deadlock, no? May gusto tayong mangyari. Meron tayong pinagpipray. Meron tayong pinapangarap. Meron tayong mga gustong solusyonan, pero ayaw umabante, ayaw umusad ng proseso, ayaw, ayaw mag, mapangyari ito o hindi papangyari ito for some reason sa ating mga buhay. That's why parang naka-deadlock tayo. O kumbaga sa game, parang naka, naka, uh, uh, kumbaga stalemate tayo, parang gano'n, no? Kumbaga parang uh, nakasukol tayo nang wala kang nagawa. Amen. So ngayon taon na to, I believe with all my heart na ang ating Panginoon talagang kakampi natin at nagbubukas siya ng maraming pintuan para hindi tayo makarating o makalabas tayo sa mga deadlock situations ng ating mga buhay. You know, I found this scripture in the book of Micah chapter two verse thirteen in the Message translation. Ang sabi po dito, then I, God, will burst all confinements and lead them out in the open. They'll follow their king. I will be out in front leading them. Ang ganda, tama po? So sa Tagalog, maganda rin po yung translation. Ang sabi doon, magbubukas ang Diyos ng daan para sa kanila at papalayain sila mula sa pagkabihag. Magtatakbuhan silang palabas sa mga pintuang lunsod at magiging malaya. Si Yahweh mismo na kanilang hari ang sa kanila'y mangunguna. Praise the Lord! Ang ganda, tama po? Ito po ay tungkol sa pagpapalaya sa atin ng ating Panginoon. Magtatakbuhan tayo papunta sa mga bukas na pintuan. Hallelujah! So kung meron man tayo mga sitwasyon na we feel that we are being confined or we are being limited to, or parang feeling mo nasukol ka, yeah, o kaya man feeling mo na nakulong ka rin. Nako, this is the year that God will lead things into open. Palalayain po tayo ng ating Panginoon at ang dapat lamang nating gawin ay lumaya at lumaya na ngang talaga. Tama po. Alam niyo, sabi dun sa um, Bible translation na Tagalog, ay magtatakbuhan silang palabas sa mga pintuang lunsod. Amen. Marami pong mga tao ang nananatiling naka-confine sa situations or siguro ay uh, nalilimitahan or hindi makausad. Marahil dahil na rin sa hindi nila kagustuhang pag-usad. Ibig sabihin, sa as far as they are concerned, hindi sila intentional to be freed.
Maaaring they are stuck because uh, they don't, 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 they don't want to make any move, no? Ayaw nilang humakbang, humakbang palabas ng kanilang mga sitwasyon. And I pray this morning, kung ang salita ng Diyos na ito ay nangungusap sa iyo, you know, gumawa ka ng hakbang palabas sa iyong sitwasyon. Gumawa ka ng a step uh, of faith, no? Para ikaw ay makapunta sa nais mong puntahan. You know, even if we are looking far ahead dun sa destination natin, unless we make a move, kung hindi tayo hahakbang or magmo-move papunta sa destination natin, hanggang tingin na lamang po tayo o hanggang tanaw na lang tayo kung saan man natin gustong marating o kung saan man natin gustong pumunta o kung ano man ang gustong hangarin natin sa taon na ito. We have to move and we have to move forward. Kailangang lumabas tayo. At ang instruction nga sa atin doon sa scripture na binasa natin, <laughs> ay bay, tumakbo ka pa. Ibig sabihin, dalian mo. Amen, no? Kumbaga, dalian natin na umalis sa ating mga deadlock situations. Dalian natin, bilisan natin. Let's run away from, no? Lalo na kung kasalanan yan. Okay, lalo na yung mga nagbibihag sa atin or nagtatali sa atin or nagko-confine sa atin ay mga bagay na nagpapahiwalay sa atin sa Panginoon, nagpapatabang ng relasyon natin sa Diyos, nagbibihag sa atin sa mga hindi magagandang sitwasyon. Let's run away from those things and let's run forward to God, no? Na doon tayo tumakbo, palabas, patungo sa ating kalayaan sa taon na ito. Naniniwala po ako na sa taon ng twenty twenty-four, talagang matatanggap natin yung increase, yung paglawak, yung paglago na binibigay at ibibigay sa atin ng ating Panginoon. All we need to do is to make a step forward, no? Tayo po ay lumabas at desisyonan nating lumabas sa anuman ng mga bagay na yan. Paano ka lalabas? Ma- maaaring yan ang tanong mo. You know, you have to be led by the Spirit of God para makalabas ka sa iyong sitwasyon. Because I'm so sure, kung tayo po ay nakasadlak dyan, or kung tayo ay, you know, nakabaon dyan, kung ano man yan, <laughs> yan man ay sitwasyon, yan man ay, you know, broken relationship, or yan man ay financial difficulty, o kaya man ay personal conflict na kinakabaunan natin. And you, alam niyo yung lakas natin, minsan hindi sapat eh. It will really take our God to help us para maka-move forward. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, ang pinaka-essence ng taon na ito is mas malalim na relasyon sa ating Panginoon upang sa ganon ma-discern natin ang mga bukas na pintuan na binubuksan sa atin ng ating Panginoon. Tandaan po natin na meron din po tayong kaaway na magbubukas din ng pintuan sa atin. Counterfeit na mga pinto. Habang ang Panginoon magbubukas po sa atin ng mga pintuan ayon sa kagustuhan niya, ayon sa kanyang salita, well, magbubukas din ang diablong Satanas ng mga pintuan para mabitag tayo, mastak tayo, o kaya man maligaw tayo sa taon na ito.
Pero hindi po tayo papayag. Huwag kang pumayag. Amen. Ako, hindi rin ako papayag. Kailangan maging sharp po tayo. Kailangan maging very discerning tayo. Kailangan matalas tayo sa mga leading o sa mga instruction ng Panginoon sa atin. And this will only come with our personal relationship with God. So balikan po natin ang relasyon natin sa Panginoon. Tama, makinig ka araw-araw ng ating uh, mga devotional scriptures sa ating A A N P. Magbasa ka rin personally ng Bible habang ikaw ay merong konting oras o panahon, may personal devotion ka, you do it. You pray and pray earnestly to God. Pray like never before. Mag-intercession ka, magbasa ka ng mga libro, magbasa ka ng mga bagay na makakatulong sa iyong paglago. Dahil yan po ang talagang pinakamatibay na sandigan natin sa taon ng twenty twenty-four. Kaya naman ngayon, pagbutihin po natin, no, to discern this day, whether anumang araw o oras mo mapapanood ito, I pray that the Holy Spirit will guide you and lead you and lead you into all truth. Para lumaya po tayo at makatakbo tayo sa pintuang bukas ng ating Panginoon. So let's pray. Mananalangin na po tayo. Join me again in this prayer. Father, in the name of Jesus, maraming salamat po. Lord, we thank you, God, Lord, for opening every doors of opportunity for us. Mga magaganda, mga, mga ma-, mabubuting pintuan na inilaan mo sa amin. All for our benefit, O God. Lord, tulungan mo po kaming ma-discern kung ano yung mga pintuang galing sa'yo. At Lord, sa mga oras na ito, sarahan mo ang mga pintuang hindi galing sa'yo, Panginoon. Lord, we thank you for your Holy Spirit. We thank you for your word. Salamat po sa mga pagpapala, Panginoon, sa bawat bukas na pintuan na ibinibigay mo sa amin. Lord, salamat po na kami po ay tutulungan niyong matanggap, matamo ang mga hinihingi namin at mga pinagpipray namin sa iyo, especially during this day. That's why we thank you, we bless you. In the name of Jesus, we pray that we declare in Jesus' name. Amen. Amen. Praise the Lord. So God bless you all, and I will see you soon. Bye.
Naranasan.